Hello guys! Another day, another mini vlog tayo dito sa Japan. At eto na nga, ay sumahod na naman ho ang inyong mga lingkod. Ay nataon nga ho na ang aming sahod ay galing kaming panggabi. Kaya naman nang lumabas kami ng alas 4 ng madaling araw ay dumiretso na nga kami din sa 7-Eleven para mag-withdraw. Ay talaga nga naman hong wala pang ilang oras nung pumasok sa aming ATM ang aming mga sahod ay talagang winidraw na naming lahat. Ay parang sadya hong garin ang buhay OFW, pagkakasahod ay agad ikinukuha na sa ATM, hindi man lang nagtatagal ng isang araw. Ay di rin nga hong aking sahod ay talagang kinuha ko ng lahat, wala na hong natira do sa aking ATM account. At si ate naman ho, pagka-withdraw ay bibili naman ng kaunting tinapay. Abay dahil nga ho bagong sahod ay magre-reward naman tayo sa ating sarili, kaya nga ho kami ngayon ay bibili na rin ni ate ng mga tinapay. Ayan ho, at nagpakuha rin ako ng isang saging, aking pang-breakfast. Gawa nga ng hong hindi pa naman namin rest day, kaya kami bumili na nga rin ng mga tinapay, amin nga hong pang-breakfast. Pagdating naman ho namin kagad sa bahay, aba hindi muna ho kami kumain ni ate. Nag-compute ho muna kami ng mga gastusin. Ay talagang inabot ko nga ho kagad kay ate aring aming garapon na pinaglalagyan namin ni ate ng aming ipon challenge. At baka nga ho ang ending ay hindi namin malagyan na rin aming ipon challenge ay mahirap na. At ayun nga ho'y challenge, syempre dapat hindi magbe-break ng rule. Ay di bago pa nga ho magsimula ang computation ay inuna na nga muna namin ni ate yung paglalagay dun sa aming garapon para nga ho hindi na malito sa pagko-compute. Galit-galit nga muna kami din ni Ate Virgie at ang hirap nga ho talagang mag-compute kung saan mo talaga ilalagay ang iyong mga sinahod at baka nga ho kulang pa. Ay sa awa nga ho ng Diyos ay talaga nga namang nagkasya pa yung aming sinahod kahit nga ho kakaunti yung araw ng aming ipinasok dahil ho yung aming sinahod ay August. Eh yun naman hong month of August dito sa Japan ay medyo marami hong vacation or naka-long vacation kami noong mga panahong yun ay kakaunting araw ho yung aming naipasok. Syempre kung wala nga hong ipinasok ay di ganun din, wala ka ring sasahurin. Dahil ho din sa amin ay hindi monthly ang sahudan, kaya kung ano lang yung ipinasok mo ay di yun lamang din ang ipapasahod sa iyo. Bali ho dito sa Japan, sa loob ng isang taon meron silang 3 buwan na naka-long vacation. Yun naman ho ay buwan ng May, August at saka December. Yan, pagpatak ho ng mga ganyang buwan, alam na namin na medyo gipitan yung ating sahod. Pero ganun pa man ho, ay syempre dahil alam na nga namin na medyo alanganin yung sahod ng mga ganung buwan, anticipated na ho, so nagtitipid tayo. Dahil wala naman ho tayong magagawa at long vacation nga ho yun dito sa Japan or pinakang holiday na sa kanila. Ay kahit nga ho ganun, ay talagang grateful pa rin nga ho sa lahat ng natatanggap na blessing at mga sahod dahil pinaghirapan din naman ho namin are. Wala man hong matira sa akin pang sariling gastos ay okay pa rin sa akin dahil bayad naman lahat ng mga pinagkakautangan at pinagkakahulugan. Yun naman ho ang mahalaga. Ang tekniko na nga lang ho dyan ay di babawi ako sa sunod na sahod kung doon yung malaking sahod, diga. Ay di sa ngayon nga ho ay tipid-tipid muna at yan ang binigay sa atin ay tanggapin ho natin ng maluag at grateful dapat tayo palagi. Sa lahat ho ng blessings na natatanggap natin ay kailangan palagi tayong grateful.